Mercedes, kailan ang pasukan niyo?
Medyo matagal pa ate, sa Agosto pa. Bakit mo natanong?
Wala lang. Yung mga elementarya kasi nag-umpisa na.
Kaya nga ate, madami na naman magdadaang bata dito para pumasok.
Kaya nga, nakakatuwa silang tignan.
Ate, sino yun?
Oo nga no. Ngayon ko lang siya nakita. Ang gwapo niya.
Magandang umaga po.
Magandang umaga rin po.
Bago lang po ba kayo dito sa lugar namin?
Ah, oo. Kakalipat ko lang kagabi.
Ah, eh ba't po kayo lumipat dito? Ano po bang trabaho nyo?
Huwag niyo na po akong pinapo. Chris na lang.
Ah, Chris pala ang pangalan mo. Ako naman si Marga.
Ako nga pala si Mercedes.
Ah, nadistino po ako dito. Isa po akong teacher sa elementarya.
Ah, isa ka palang teacher.
Naku, dapat pala, sir ang itawag namin sa'yo.
Naku, huwag naman. Halos magkakaedad lang tayo.
Sige Chris, ikaw ang bahala kung yan ang gusto mo.
O sige, mauna na ako Mercedes, Marga.
Sige Chris, bye.
Sige.
Grabe, ang gwapo naman niya. Feeling ko may gusto na ako sa kanya.
Ate, ang gwapo niya no? Feeling ko magkakagustuhan kaming dalawa.
Eh, di mga pagdalo sa ato. Makinis eh.
Una yung boy. Nagkinis mo't kin... Nagkinta mati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha.
Ito ni, G R four Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Tam na eh.
Mabalin mo lang ang dilugan ko ha.
Uh, nagdalos na eh. Mm.
Ito na yan, nagsilingay. Nay.
May tayo. Tam na eh, nagdalos sa kadena na na eh. Oh.
May kat pa iso nay.
Mm. Kulang ata, ibabad mo lang ti uh, three minutes to five minutes sa mo kuskusin.
May kat no kan.
Mm. Tam na eh, nagdalos na eh.
Terus ka pa iso nay. Kapit kanino motor ato eh.
Kanyak ah.
Kaya motor mo ay.
Pahatak ko na nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di ba alay, basta tumaray.
Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingan na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah.
Hmm, kita man eh.
Pagagatangan nga kasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin og gurdura may salang.
Balay, basta da pagbayad mo.
Gurdura to mga raw ta gamitin mo di kadina. G R four degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Magmayat buya na ya, dalos ni.
Nagkinis nga rin na eh.
Yan, no? Feeling ko magkakagustuhan kaming dalawa. Sige ate, pasok na ako.
Kakapagod. Dami kong sinulat na lecture para bukas.
Si Chris yun ah. Matawag nga. Chris! Chris! Anong ginagawa mo doon? May pupuntahan ka ba?
Wala naman. Naglalakad-lakad lang ako. Ang dami ko kasing sinulat na lecture para bukas.
Ang sakit sa loob makita na yung taong gusto mo, masaya at may kausap na iba.
Siguro masakit na yung mga kamay mo, no?
Naku, baka magalit sa akin yung boyfriend mo.
Ano ka ba? Wala pa akong boyfriend, no?
Ang hirap naman ng ganito. Yung first time mong magkagusto. Tapos, yung taong gusto mo, gusto rin ng kapatid mo. Mas magandang ilihim ko na lang yung nararamdaman ko para kay Chris. Alang-alang sa kapatid ko. Mahal ko ang kapatid ko. Dear Chris, alam mo, may gusto din ako sa'yo tulad ng kapatid ko. Pero hindi lang kita gusto. Gustong gusto kita, Chris. Unang pa lang kitang nakita, nagkagusto na ako agad sa'yo. Sana masabi ko man lang sa'yo ang nararamdaman ko.
Ate, ano yan?
Ah, wala to. Mga bibilhin ko lang to sa palengke.
Ah, akala ko kasi may ginagawa ka ng love letter.
Tama ka, Mercedes. Liham nga ito para sa taong gustong-gusto ko.
Ate, sa tingin mo, may gusto din kaya sa akin si Chris?
Ikaw, sa palagay mo?
Sa palagay ko, ate, meron din. Kasi masaya siya pagkausap niya ako. Kaya hindi magtatagal, magiging kami na.
Sige na. Aalis na ako. May gagawin pa ako sa kusina.
Bakit ganun? Anong nangyari doon? Ate, pahingi ako ng pambili ng shampoo. Maliligo na kasi ako.
Ah, eto.
Salamat.
Sige.
Ano to? Dear Chris, alam mo, may gusto din ako sa'yo, katulad ng kapatid ko. Pero hindi lang kita gusto. Gustong gusto kita, Chris. Una pa lang kitang nakita, nagkagusto na ako agad sa'yo. Sana masabi ko man lang sa'yo ang nararamdaman ko. Si ate, may gusto din kay Chris.
Nasaan na yun?
Ikaw din, ate. May gusto ka din kay Chris?
Ha? May gusto sila sa akin na magkapatid?
Bakit hindi mo sinabi sa akin yung totoo? Alam mo naman din, di ba? Na gustong-gusto ko din siya.
Mercedes, mali ang iniisip mo.
Paano mo sasabihin na mali? Eh, eto na nga, oh. Nabasa ko na, ate. Alam ko na ang totoo. Na may gusto ka rin sa lalaking gusto ko. Kailan mo pa ako niloloko, ate? Akala ko pa naman masaya ka para sa amin ni Chris. Yun pala,
Mercedes! Marga! Pakiusap! Huwag kayong mag-away ng dahil sa akin.
ang sakit sa loob na malaman mo yung kapatid mo na may gusto sa taong gusto mo.
Pasensya ka na, Mercedes. Hindi ko rin naman maturuan ang puso ko na huwag magkagusto kay Chris.
Pasensya na kayong dalawa. Lalo na sa'yo, Mercedes. Pero wala akong gusto sa inyo. Hindi ako pwede na magkagusto sa inyong dalawa. Dahil may mahal akong iba. May nobya na ako sa amin. Tsaka kung nagkataon man na wala pa akong nobya, ayoko ring mag-away kayong magkapatid ng dahil sa akin. Dahil para sa akin, kung papipiliin ako, kung alin sa dalawang mas mahalaga, kung pag-ibig ba o ang pagiging magkapatid, mas pipiliin ko ang pagiging magkapatid. Dahil walang kapantay ang pagmamahal ng isang kapatid. Isa pa, yung mga pinagsamahan nyo. Mula mga bata kayo, huwag niyong isasantabi para lang sa pansamantalang nararamdaman. Tapos, magkakasira o mag-away kayong magkapatid dahil lang sa isang lalaki. Hindi naman ako papayag kung ganon.
Kaya nga nilihim ko lang sa inyo yung nararamdaman ko. Dahil mas mahalaga sa akin yung pagiging magkapatid natin kaysa sa pag-ibig na nararamdaman ko. Dahil mas mahalaga sa akin yon at ayokong masaktan ka ng dahil sa akin. Hindi baling ako na lang ang masaktan.
Pasensya ka na din, ate, kung nagalit at nagselos ako sa'yo. Gayong imposible naman pala na maging kami ni Chris.
Naiintindihan kita, kapatid ko.
Pasensya na kayong dalawa. Sadyang itinadhanang wala akong magustuhan sa inyo. Para siguro, hindi masirang relasyon yung dalawa.
Pasensya ka na din. Mali din namin kasi di namin naitanong kung may nobya ka na.
Kaya nga, ang gwapo mo kasi. Kaya siguro nagkakagusto agad yung mga babaeng nakakakita sa'yo.
Huwag niyo naman sabihin yan. Nahiya tuloy ako.
Di bale, simula ngayon, magkakaibigan na lang tayo.
Kaya nga, Chris, pwede ba yon?
Oo naman. Bakit naman hindi?
Salamat. <laughs>